May nahuli, 5,000. Ayun, may bantay eh. <laughs> Ay, bantay. Ah, pornada yung mga biyahe, hindi makaharurot sa express lane. Ay, bantay eh. Ayun oh. <laughs> May nahuli ba? Oh, may nahuli, 5,000. Ay. <laughs> May nahuli isa. <laughs> Bye, 5,000. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, wag na kayo magdadadaan dyan. Sasayangin nyo lang yung 13 month nyo. Maluwag naman eh. Maluwag naman dito, maluwag din dun sa service road. Konting tiyagaan lang ba? Siguro mga isang linggo mong baybayin to ng ano, ng matyaga. Masasanay ka na eh. Kaya, sabagay, kung binabaybay nyo talaga yan ng sadya, kahit alam nyo naman na bawal at nagtaas na multa. So sabi nga eh, sa comment section eh, <clears throat> hayaan mo sila, hindi naman ikaw magbabayad ng multa eh. Parang ganun ba? Parang ganun. Pag inggit, pikit. Sabi pa. Kung naiinggit ka, di dumaan ka rin. <laughs> Mga ganong linyahan. Hayaan mo sila. Kinusto nila yan. Bakit ikaw ba magbabayad ng penalty nila?